Ang mahiwagang kalabaw ng magsasaka. Sa isang malayong baryo sa gitna ng malawak na palayan, may isang mahirap ngunit masipag na magsasaka na nagngangalang Mang Isko. Siya ay kilala sa kanilang bayan bilang isang mabuting tao, ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap, madalas pa rin siyang kapusin sa ani. Isang araw, habang nag-aararo si Mang Isko sa kanyang bukid gamit ang matanda niyang kalabaw, bigla itong nanghina at bumagsak. Labis siyang nabahala dahil ito lang ang tanging katuwang niya sa pagsasaka. Halos maluha si Mang Isko sa kawalan ng pag-asa. Ngunit sa kanyang pagkagulat, isang matandang lalaking may mahaba at maputing balbas ang lumapit sa kanya. Ang matanda ay may daladalang tungkod at mukhang pagod sa mahabang paglalakbay. "Anak, mukhang may mabigat kang suliranin," sabi ng matanda. Napabuntong hininga si Mang Isko at nagkwento tungkol sa kanyang kalabaw at hirap sa buhay. Ngumiti ang matanda at sinabing, "Tapat kang magsasaka at dahil diyan, isang biyaya ang ipagkakaloob ko sa iyo." Ipinatong ng matanda ang kanyang kamay sa lumang kalabaw at biglang kumislap ang liwanag. Sa isang iglap, ang dating payat at nanghihinang hayop ay naging isang matipunong, matikas at makisig na kalabaw. Ang kanyang balat ay tila kuminang sa liwanag ng araw at ang kanyang mga mata ay nagliwanag na parang may kakaibang talino. "Gamitin mo ng maayos ang biyayang ito," bilin ng matanda bago siya biglang naglaho na parang bula. Hindi makapaniwala si Mang Isko pero sinubukan niyang ipagpatuloy ang pagsasaka. Laking gulat niya nang ang mahiwagang kalabaw ay nakapagsasaka ng mas mabilis kaysa dati. Sa loob lamang ng ilang araw, natapos ni Mang Isko ang gawaing inaabot ng ilang linggo. Hindi lang iyon, sa tuwing huhukayin ng kalabaw ang lupa, tila mas mataba at mas matubig ito kaysa dati. Dahil sa mahiwagang kalabaw, umunlad ang ani ni Mang Isko. Napansin ito ng kanyang mga kapitbahay, kaya't nagsimula silang magtanong kung paano niya nagawang magtanim at mag-ani ng napakabilis. Sa halip na magyabang, sinabi niya na ito ay dahil sa sipag, tiyaga at kaunting himala. Lumipas ang panahon, yumaman si Mang Isko at hindi niya nakalimutan ang pagtulong sa kanyang mga kapitbahay. Hindi niya ginamit ang mahiwagang kalabaw para sa sarili lamang, kundi ipinahiram niya ito sa iba pang mga magsasaka upang lahat sila ay makinabang.
Dahil dito naging masagana ang buong baryo. Mula sa dating hikahos na pamumuhay, ang mga tao ay nagkaroon ng saganang pagkain, masaganang ani, at mas masayang pamumuhay. Isang gabi, muling nagpakita ang matandang lalaking nagbigay sa kanya ng mahiwagang kalabaw. "Ikinararangal kita, Mang Isko," aniya. "Ginamit mo sa kabutihan ang biyayang ibinigay ko. Dahil diyan, patuloy kang pagpapalain." At mula noon, ang pangalan ni Mang Isko ay naging alamat sa kanilang bayan, isang halimbawa ng kasipagan, kabutihan at pagpapahalaga sa biyayang natanggap. Hanggang ngayon, sinasabing tuwing may isang magsasakang tunay na mabuti at masipag, isang mahiwagang kalabaw ang muling lilitaw upang pagpalain siya.